Another day, another mini vlog na naman nga po tayo, mga mami. And for today's video nga po ay magluluto naman ako ng creamy beef mushroom para sa aming dinner. Ay nakaready na nga po pala ako rito na kalahating kilo ng beef at hiniwa-hiwa ko lang po iyan sa maliliit. Titimplahan ko nga lang po pala iyan ng paminta. Medyo dinami-damihan ko na nga rin po yung lagay dahil mahilig din po kami dyan. At pagkatapos po ay naglagay lang ako dyan ng 2 tablespoon ng oyster sauce at 2 tablespoon ng soy sauce. Haluin lang po iyan ng mabuti, mga mami, at pagkatapos po ay ibabad lang po ng 30 minutes to 1 hour para mas kumapit pa po yung mga pampalasa na nilagay natin. At after 1 hour nga po ng pagbabad, mga mami, eto nga po at nagisa na ako ng sibuyas at bawang. At nung okay na nga po, ay inilagay ko na rin yung beef na binabad natin kanina. Sobrang bango po nito, mga mami, at nagsisimula pa nga lang ay parang gusto ko na nga kumain kaagad. Ginisa ko nga lang po pala yan ng saglit at pagkatapos ay naglagay na ako ng isang tasa ng tubig. At pagkatapos ay pinakuluan ko lang iyan hanggang sa lumambot yung ating beef. At kapag malambot na nga po yung ating beef, mga mami, intay na lang po iyan hanggang sa maiga at kapag ganito na nga po ay okay na po iyan. Set aside na lang po muna. Next naman po, nagtunaw lang po ako dyan ng butter at pagkatapos ay naglagay ako ng 1 tablespoon ng harina. At nung natunaw na nga po yung harina ay naglagay na ako dyan ng kaunting evap. Unti-unti nga lang po yung paglagay ko dyan, mga mami, para hindi po magbuo-buo yung harina at pagkatapos ay haluin lang po iyan ng mabuti. At maya-maya nga lang po, nung kumukulo na po iyan ay naglagay na po ako dyan ng sliced mushroom, kalahating beef cubes at paminta. Yun lang po at wala na po ako ibang pampalasa pa na nilagay dyan dahil malasa na po yung ating beef. Nilagay ko na nga rin po pala yung beef at inintay ko na lang po iyan hanggang sa maluto ng tuluyan. At eto nga po, mga mami, at luto na nga po ang ating masarap na ulam. Napakadali lang po nitong gawin, mga mami, kaya naman po subukan nyo na rin po sa inyong mga bahay. At yun lang po for today's video, mga mami. Kain po tayo!